Hello, pare. Hoy, ano? Kumusta? Ha? Mag-iinom tayo? Ngayon na? Parang maaga pa naman. Ay, sabagay, oo nga, tama-tama, umuulan, ano? Ay, oo, masarap-sarap nga mag-inom pagka na umuulan. Hayaan mo, hayaan mo. Ha? Si Mrs.? Ano ko? Walang problema yon. Ako, yun lang eh. Wala ka problema yon. Ako pa. Isang sabi ko yun, tameme yun. Hello? Ay, oo. Hindi makakareklamo yun. Pag hindi ginulpi ko eh. Oo, akong bahala doon. Sige pare. Pupunta na ako dyan. Ngayon na ba? Oo, sige, sige. Sige, sige, pupunta na ako. Oo, papaalam lang ako saglit ha. Ah, oo. Walang problema yan. Ako pa. Ay, ako ang siga dito sa bahay. Ako na susunod. Oo. Sige pare. Ako ang bahala. Sige, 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 sige pare. Sunod ako.
Ah.
Han. Uy.
Oo, bakit? Ano yun?
Ang lakas ng ulan, no?
Gusto mo matulog tayo?
Ha?
Tulog tayo, lakas naman.
Hindi, ano kasi, kuhan,
Ano?
ano?
Ano ba ganyan sasabihin mo? Ayaw pa sabihin agad eh.
Na, eh, kuhan eh.
Ano? Ano ba gayon?
Ano kasi?
Ano ba kasi yun? Ano ba yung kailangan mo kasi?
Eh, kasi, ano eh.
Ano? Ayaw ba sabihin eh, paligoy-ligoy pa to.
Eh, birthday ngayon ni paring Bong, tumawag sa akin.
Birthday ni Bong.
Oo.
Di ba kabe-birthday lang nun?
Ngayon ang birthday noon. Ay, ayun nga, eh.
Ba't nung isang buwan? Sino nag-birthday nung isang buwan?
Pinapupunta ako.
Sino nag-birthday din nung isang buwan?
Si paring Beng nung isang buwan.
Bong at si Bing, parang kapareho lang yun, iniba.
Magkapatid yun.
Ano ba?
Oo.
Oh, tapos ano ngayon kung birthday?
<clears throat> Eh, nag-aantay ngayon, gawa ng magse-celebrate daw kami. Kita mo naman kami, bihirang-bihira kami magkainuman ng mga yun.
Bihirang-bihira ay lagi na nga kayong magkasama.
Eh, naku. Sama, eh, hindi nga kami nagiinom, bihira kami mag-inom noon. Alam mo namang sa isang linggo, swerte namang isang beses kami makapag-inom.
Ah, anong gusto mong mangyari ngayon?
Eh, iniimbita nga ako, eh, ngayon na, pinapupunta ako.
Iniimbita ka ay umuulan? Oo.
Ayun nga, maganda kasi umuulan, masarap mag-inom.
Ah, ganun. Mas gusto mo mag-inom kaysa mag-ano, mo pa mag-inom kaysa mag-ano.
Oo.
Hoy, pag naulan masarap mag-ano, alam mo na pag naulan.
Eh, maganda yung pagka yung nakainom na. Tapos umuulan, nakainom ka na.
O di sige, pumunta ka. Gusto mo.
Oh, yes! Ah, yes! Thank you! Thank you! Salamat! Salamat ha! Ang bait mo talaga. Sinasabi ko na nga ba, papayagan mo ako eh. Ilang nasasabi ko sa kanya, papayagan ako noon kasi mabait. Ang galing talaga. Ang bait mo talaga, mami.
Aalis ka talaga.
Sarap-sarap mo talaga na.
Aalis ka talaga?
Oo. Sige, sige. Tuloy na ako.
Okay, okay.
<laughs>
Saan ka pupunta?
Ha?
Saan ka pupunta?
Di ba pinayagan mo na ako ah.
Ba't sabi ko naulan?
Ha? Oo.
Masarap ngayon mag-ano pag naulan.
Oo nga.
Pasok sa loob. Pasok. Pasok doon, pasok, pasok.
Pinayagan mo na ako ah.
Hindi umuulan.
Bakit nandiyan ka?
Gusto ko pag umuulan, katabi kita.
Di ba tumalikod lang ako, andiyan ka na agad?
Gusto ko pag umuulan, magkatabi tayo. Higa, higa doon. Higa. Higa doon! Higa! Ha? Hindi ba sabi ko sa'yo, pag umuulan, gusto ko magkatabi tayo pag umuulan. Ba't ka magiinom? Ha? Sabi ko sa'yo, pag umuulan, matutulog tayong dalawa. Tulog.
Iinom kami.
Matutulog tayo!
<laughs>